Miss? Miss? Uy, oo, bakit ka tumakbo? Miss, sandali lang. Hala. Oh, bakit ka nagtatago? Oh. Miss. Hoy, ano ka? Ah, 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 ah. Hoy, ah, aswang to. Sabi matagat natin, Mister Recorde. Saan ka pupunta, ha? Inaatake mo pa ako. What's up po mga idol? Yan, it's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. So magandang araw po sa ating lahat, no? So shout out po sa ating mga solid subscribers at saka sa ating mga solid supporters na palaging nanonood dito po sa ating channel. So ngayong araw na to mga idol, nag-iisa po ako ngayon at balikan natin yung bahay. I-update natin kasi ma- uh, marami na po ang nangyari doon. So balikan po natin mga idol yung bahay na yon. At sana wala masamang mangyari sa atin ngayon pag-update, no? Kasi marami kasing pumupunta doon eh, na mga kakaibang nilalang. So, samahan niyo po ako ngayon mga idol ha. At huwag kalimutan mag-subscribe kayo at Choy ENATO Ghost Hunter at i-click ninyo ang notification bell para updated po kayo sa lahat po ng mga video niya upload natin. So tara mga idol, samahan niyo na ako. Let's go. So tara mga idol, samahan niyo po ako ngayon. Update natin yung kubo. Medyo marami na ang mga damo dito. Mga ilang buwan ako hindi nakapunta dito kaya medyo ano na, masukal na dito daanan. Dati medyo ano pa to, wala pa itong mga damo. Pero ngayon grabe. Nakakatakot na siya. So samahan niyo po ako ngayon mga idol ha. Yeah. So, so hindi na tayo nakapag-update dito. Matagal na po, mga ilang buwan. Kaya balikan natin yung kubo o bahay. Grabe na yung mga damo dito ba. Medyo mainit po ngayon, grabe. Balikan natin kahit mag-isa lang tayo mga idol. Update tayo kasi ano, para uh, may mapanood kayo mga subscribers natin. So pabalik-balik tayo dito, hindi naman porket pabalik-balik tayo dito ay uh, ano, balikan lang natin kasi may nagsabi kasi sa akin na marami daw pumupunta dito. Ito, magjowa, uh, mga matanda, bata dito.
Kaya uh, balikan natin ha. So ayan, napakalawak po talaga ng area dito mga idol. Oh. Subukan natin dito. Ayan oh. Tahimik. Ang tahimik. So nandun po yung kubo na sinasabi ko, o bahay. Balikan natin. Hindi ko alam kung anong makikita natin ha. Uy. Yan mga idol. Oh. Look. Tahimik naman dito. Napakatahimik. Saan tayo dadaan? Dito tayo dadaan. Hala. So yan mga idol. Oh. Medyo mahaba-haba pa yung lalakarin natin eh. So doon pa tayo pupunta. Medyo mahaba-haba pa yung lalakarin natin. Ah. Ayan. So may malaking butas dito mga idol. Uy. Hala. Ayan. Parang may gumagalaw sa tubig ah. May gumagalaw sa tubig.
Dito na tayo. Malapit na tayo sa kubo. So, nandun na mga idol, oh. Sa ano na yan, yung kubo. Balikan natin. Medyo nakakatakot siya mga idol kasi ako lang kasi mag-isa dito. So yan mga idol. Malapit na tayo doon sa bahay. Bilisan natin. So yan. So sa lahat po ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat sa inyo. So update tayo, no? Update tayo ngayon. Hindi ko po alam kung anong mangyayari, kaya i-update natin. Kung may makita tayo wala sa vlog na to. Sana wala masama mangyari sa atin kasi nag-iisa lang po ako mga idol. So samahan niyo po ako at malapit na tayo sa bahay. So tara. So ayan mga idol, oh. Ayan yung bahay. Wala naman ako nakikita. Uy. Uy. May tao pala. Ayan oh. Nakaitim siya. Hindi ko siya napansin kasi nakaitim siya. Hindi ko nakita. May tao pala.
Ayun mga idol, may nakita ko kanina. Nakaitim, babae siya. Baka binalikan talaga ng mga aswang dito. Kasi ang bahay na po yan mga idol, ay bahay po yan ng aswang. You know? Ilang taon na po yan hindi po tin-, wala, wala nakatira niyan, wala nakatira sa bahay na yan. Kaya binalikan ko ngayon kasi may nakapagsabi sa akin na yung bahay na yan ay binalikan ulit ng mga aswang daw. Sana may, wala. Parang may tao doon. Parang may tao doon. So yun mga idol, may nakita kasi ako dyan oh. Nakaitim siya. Pero biglang nawala. Sana kaya siya? Uy! Ayun oh. Babae. Ayun oh. Ano kaya ginagawa niya dito? Ayun mga idol. Ayun oh. Saan kaya siya pumunta? Ayun oh. Kanina pa siya napalibot-libot sa bahay, paikot-ikot. Ano kaya ginagawa niya dito? Ayun oh. Ayun. Ayun, nandun siya. Nandun siya mga idol. Ayan, lumabas, lumabas siya.
So yun mga idol. Kanina ko pa siya tiningnan dito. Paikot-ikot yung babae, nakaitim. Tanungin natin kung anong ginagawa niya dito. Kung hindi siya aswang o normal siya nga tao. Kakausapin natin. Sino kaya ang may-ari ng bahay na to? Saan na siya? Hindi ko siya nakita. Uy. Yun o. Miss? Miss? Uy, oo. Bakit ka tumakbo? Miss, sandali lang! Hala. Miss, mga idol. Oh, bakit ka nagtatago? Oh. Miss. Magtatanong lang ako kung ikaw ba ang may-ari ng bahay? Huwag ka namang ano, mahiya sa akin. Hindi naman ako masamang tao. Pa- ah, bakit ka nagtatago? Miss. May kasama ka ba dito? Ikaw lang ba mag-isa? Miss. Miss. Hoy! Ano ka? Ah! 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 Hoy! Ah, aswang to! Salve mata kita, Misericorde! Saan ka pupunta, ha? Inaatake mo pa ako? Aray. Oh, nabigla ako. Ah. Cruz Santa Patris, Benedictico Sacrasit Milox. Mandraco sit Midox. Padre Tru Satana. Nanggang suni Mivana Santa Malakwelevas. Ipsi binina bibas.
Mga idol, aray, kinak kinakabahan ako. Oh, nabigla ako. Alam niyo mga idol, na marami talagang mga ano dito, kaya mga aswang na pumupunta dito. Oh. Pa kita kita, nandyan ka. Sorry mater kita, ate Mister Corde. Mm. Sige. Oh, kita kita. Ha, saan ka tatakbo? Sa ha? Ayun mga idol. Oh. Mm. Tingnan nyo. Oh, gumagapang siya. Bakit napakabilis niya? Grabe. Kahit araw ngayon. Oh, tumatalon-talon siya. Napakabilis niya. Hindi ko siya maabutan. Ang lakas niya. Oh. Ay, grabe, lakas niyang tumakbo. At mga idol, napakalakas niya. Kahit babae siya. Ay, uy. Yun. Parang may kasama siya dito. Alam ko nagtatago ka lang dito eh. Oh. Delikado yung mga ganitong mga tao. Alam mo mga idol, yung mga aswang na yan, mga tao din naman yan, namumuhay ng normal. Kaso nga lang, kapag ano, nakita natin, yun, umaatake sila. Hindi ko na alam kung nasaan siya ngayon mga idol. Alam ko nagtatago ka lang dito eh. Napakabilis niya. Alam ko may kasama ka. Baka anak yun ng matanda mga idol. Kasi yung, yung matanda na nakita natin mismo dito, ay may anak siya. Marami, babae at lalaki. Baka yun yung anak na matanda na babae. Alam ko nandito ka lang eh. Uh. Alam ko nandito ka lang kaya nagtatago ka. So yun mga idol, no? Bigla siya nawala dito. Salamat kita ate Mister Kurde. Oh. Ano yun?
Nandito ka lang eh. Nagtatago ka. Uf. Hindi ko na makita. Napakabilis magtago dito sa puno. Uf. Alam ko nandito ka lang. Sa mga puno nagtatago eh. Bilis niya mga idol. Napakabilis niya. Wala na siya. Ayan yung bahay mga idol. Buti na lang binalikan natin dito. So yun mga idol, buti na lang po binalikan natin dito. Kasi wala talaga akong balak na pumunta dito. Pero naisipan ko lang na pumunta dito kasi nanaginip kasi ako mga idol kagabi na nanaginip ako ng uh, aswang. Kasi halos na lang po lahat ng mga panaginip natin ay puro na aswang. Kaya ngayon mga idol, uh, binalikan natin dito. Kaya kahit mag-isa lang po tayo, bumalik tayo dito. Kasi kutob ko kasi na binalikan talaga ng mga pamilyang aswang. Kasi yung matanda na nakita natin, hindi pa natin na nahuli. Nahuli namin siya mga idol pero nakawala. At ngayon gumagala dito sa area na to, no? Kaya may anak kasi siyang lalaki at babae. Baka ito yung babae na anak ng matanda. Kaya sana makita natin at mahuli natin dito mga idol. Kaya mas maganda nga dito na lang ako mag-vlog, no? Kasi para mahuli natin yung uh, bata, anak ng ano, uh, matandang aswang. So ayan po. Ayan mga idol, oh. Ito yung bahay. Uh, sana kaya nagpunta yung babae na yun. Uy! Ano yan? Lo. Uy! Ayan siya! Sabi natin ka dati, Mister Code! Oh, tumat. Nakita ko mga idol. Galit siya, nagalit. Dito siya. Ano to? Hmm. Baho naman ito. Nabubulok na na saging. <laughs> Oh.
Alam ko nandito ka nagtatago eh. So tabi-tabi po. Hindi pala sila makapa... Ah, ah, aray ko. Oh, nakakapaso. Oh, aray. Ah, nakakapa... Parang may ano. Mga idol. Ano yan? Parang kakaiba yung kandado na yan. Parang may orasyon. Ulo, hindi tayo basta-basta makapasok yun mga idol. May tsinelas. Ang daming mga tsinelas dito. Ah. Aray. Medyo na mahapdi ah. Ano kayang nilagay na orasyon dyan? Hindi kayo napakalakas naman. Sagrado. Kaya pala ah. Saan na kaya inagpunta na yun? Kaya pala hindi makapasok. Kaya pala sa labas at saka sa silong lang makikita natin yung mga aswang may orasyon na binigay. Baka yung albularyo dito. Kasi dati-dati mga idol may ano ko dito na oh. So yan. Nakakapaso yung ano niyang mga idol, parang may orasyon. Alam ko yung ano, lalaking albularyo siguro may gawa dito. Matagal na sigurong nilagyan niya yan ng orasyon niyan. Uy. Oh. So yun mga idol ah. Ah. Ano to? Biglang nawala kasi yung babae eh. Ano to? Langis? Tubig? Ano yan? So yan mga idol, magmanman, uh, magmanman muna tayo dito saglit. Baka makita natin yung babae dito at baka mahuli natin. So sa lahat po ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan, medyo wala akong nakita ngayon. Baka nagtago na yung babae kanina. Nagalit sa mga idol dito. So kakaibang bahay ito, kaya pala hindi ito basta-basta mapasok. Walang pumapasok kasi bahay, bahay ito ng albularyo mga idol. Baka binigyan niya ng orasyon dyan. Hanggang sa labas lang yung mga aswang dito, no? Baka may ginawa nilang lungga dito, no? So buti na lang binalikan natin. So yun lang po mga idol. Magpapahinga tayo doon sa may ano, mag-aabang tayo kung may, may makita pa tayo dito, no? Sana makita natin yung mga pamilyang aswang dito. Yun lang po mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Aalis muna tayo at magpapahinga tayo saglit. At update, update tayo sa susunod.